Nagtipon-tipon ang mga bigatin at naglalakihang mga bituin ng Kapamilya Network sa pinakainaabangang abs-cbn Ball 2023. Naganap ito noong September 30 sa Makati Shangri-La Hotel kung saan ipinagdiriwang ang achievements ng Kapamilya Stars sa entertainment industry. Ito ang first comeback ng abs-cbn Ball mula pa noong 2018 at kasunod ng mga naging hadlang na dala ng pandemya at ng tanggihan ang network ng broadcast franchise noong 2020. At dahil 5 taon nga bago ibinalik ang nasabing event, nagpatalbugang rumampa sa red carpet ang ilang paborito nating mga artista. Narito ang ilan sa mga pasilip ng kanilang mga magarbong kasuotan. Vision in White ang naging peg ng aktres na si Jodi Santamaria sa kanyang backless long gown. Simple but elegant naman ang look ng Diamond Star na si Maricel Soriano sa kanyang all-black off-shoulders gown. Astig na astig sa kanyang edgy look ang aktor na si Daniel Padilla na tinernuhan pa ng kanyang iconic shades ang kanyang kasuotan. Mapapalingon ka naman talaga sa sexing suot ng box office queen na si Kathryn Bernardo. Makikita sa kanyang suot na may pagka-modern day warrior princess ang kanyang tema. Effortlessly gorgeous ang vlogger-actress na si Ivana Alawi na all-white ang peg sa kanyang long gown na may paperlas pa na details. Kabog na kabog ang pulang long gown ng multi-talented na si Maymay Entrata na malahay fashion queen ang kanyang peg sa OOTD. Puno ng glitters at naka-red gown din ang suot ng kapamilya young star na si Andrea Brillantes. Tila twinning ang naging OOTD ng real-life couple na sina Julia Montes at Coco Martin na naka-all-black outfit. Hawak kamay din silang rumampa sa red carpet ng event. Black and white ang tila naging tema ng Pinoy pop group na BGYO kung saan makikita sa picture na ang ilan sa kanila ay naka-all white habang ang iba ay naka-all black sa kanilang tuxedos. Glamoroso din sa kanyang Malafiniana look with a twist ang Asia's songbird na si Regine Velasquez, habang poging-pogi naman sa kanyang formal wear ang mister nito na singer-actor na si Ogie Alcasid. Cool na cool sa twinning elegant outfits ang mag-asawang singer na sina KZ Tandingan at tj Monterde. Present din sa event ang magjowa na sina Maris Racal at Rico Blanco. Kinang kung kinang ang naging look ng aktres na suot ang kulay ginto at asul na long gown. Super happy ang batikang aktor na si Baron Geisler na naka-all black din ang kasuotan.
Ito ang kauna-unahang pagkakataon na naka-attend muli ang aktor makalipas ang 14 years na maban siya sa engranding event. Yayamanin naman ang naging look ng aktres na si Maja Salvador sa kanyang black satin na may white tulle sa kanyang gown. Kasama niya ang kanyang mister na si Rambo Nunez na dashing looking sa kanyang formal wear. Mala classic Hollywood style naman ang peg ni Miss Universe 2018 na si Catriona Gray. Dashing at super gwapo din ni Joshua Garcia na naglakad sa red carpet. Magkasama rumampa sa event sina Francine Diaz at Seth Fedelin na eleganteng-elegante sa kanilang look. Mapapawaw naman kayo sa naging kasuotan ng love team couple na sina Belle Mariano at Donny Pangilinan na tila may prinsesa at prinsipe na dumating sa event. Ang napiling attire naman ng Chinita Princess na si Kim Chiu ay isang bejeweled corset dress na may pagka-nude ang kulay.